La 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 la. Teacher Bunny.
Magandang araw! Sa videong ito ay kikilalanin natin ang mga tao sa paaralan. Tara! Punong Guro. Ang punong guro ang namamahala sa buong paaralan o eskwelahan. Nakatataas siya sa lahat ng guro. Punong guro. Guro. Makikita natin ang guro sa paaralan. Siya ang nagtuturo sa mga mag-aaral ng mga bagong kaalaman at mabuting asal. Siya ang nagtuturo sa mga mag-aaral na bumasa, sumulat at bumilang. Guro. Makikita din sa paaralan ang nurse. Siya ang nangangalaga sa kalusugan ng mga mag-aaral. Nurse. Guidance Counselor. Siya ang tagapayo at tumutulong sa mga mag-aaral upang magkaroon ng mabuting asal. Guidance Counselor. Librarian. Siya ang nangangalaga sa lahat ng mga aklat sa ating paaralan. Librarian. Maaari niyo ding makita o makilala sa paaralan ang canteen helper. Tungkulin niya ang magluto at maghanda ng pagkain sa loob ng kantina. Canteen helper. Makikita niyo din sa paaralan ang janitor. Ang janitor ang tagapangalaga sa kalinisan ng ating paaralan. Janitor.
Maaari din ninyong makilala sa paaralan ang gwardiya. Tungkulin ng gwardiya na mabantayan at maingatan ang seguridad ng buong paaralan. Gwardiya. At syempre, makikita nyo sa paaralan ang mag-aaral. Ang mga mag-aaral ang mga pumapasok sa paaralan upang matuto ng mga bagong kaalaman. Mag-aaral. Mayroong mga tao sa aking paaralan na mayroong iba't ibang tungkulin o gampanin. Sino-sino sila? Ulitin natin. Punong guro, guro, nurse, guidance counselor, librarian, canteen helper, janitor, gwardiya, at mag-aaral. Sila ang mga tao na makikita sa paaralan. At dito na po nagtatapos ang ating video. Sana ay may natutunan kayo. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!